Very, very nice, eh.
Hi, I want to thank my sponsor.
Your sponsor? Who's your sponsor?
Mister Siddiqui.
Uh, <laughs>
For my visa. <laughs> Nicholas.
okay, I want to go home.
Bomba na ba produkto natin?
Bomba na yan, sir. Tawagan na ang landmark.
Tawagan. <laughs> Yan, i-upload na to sa Facebook mamaya, ah.
Pakita mo yung mga stock natin, sir. Baka hindi sila naniniwala.
Ah, pakita na natin. Simulan natin saan? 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 Sige. Oh, ano na pwedeng kunin ng landmark?
Meron tayong siomai.
Siomai.
fifteen orders na kungbu. Ah, shrimp dumplings.
Okay, puno na yan.
Puno na.
At dessert natin, saan natin papadala na?
Ah, mango pudding. Meron tayong fifteen orders.
Okay, meron tayo fifteen orders sa mango pudding, newly made. Pwede pwede nang dalhin. Ang fried ice cream natin,
Meron pa tayong fried ice cream dito. ten orders.
tatangayin na yan ng landmark. Magpasa lang kayo ng tip kay Paseng, ha?
Oo nga. Baka kailangan nila ng filling, sir. Marami tayo rito.
<laughs>
Siomai filling. Two watts.
Shrimp dumpling daily.
Kurimaw!